Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang TRB, Toll Regulatory Board, sa katawan po ni TRB spokesman na Julius Corpus. Magandang umaga po, Sir Julius. Advance Merry Christmas. Welcome muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Sir Drew at Ma'am Judith, isang magandang umaga po at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay ninyo sa inyong programa di sa DWIZ, isang napakagandang umaga.
Good morning, Sir Julius.
Opo. Good morning po muli, Sir Julius.
Hmm.
At kanina nababanggit, napapag-usapan namin yung pambabayad na bagong perang, yung polymer
Morning po.
Perang papel.
banknotes. Hindi, papel pa ba? May halong papel at <laughs> plastic na yata yun. Well, anyway, basta bagong pera na gagamitin na pambabayad mamaya sa toll ni <laughs> sino mapambabayad sa toll.
Oo, basta bagong pera, paper bill, o 'yan, bills. Ang gulo, eh, 'no? Oo.
Pero mamaya ba ay ngayong week ho, ano, kumusta na ho ang atin ho mga expressway, lalo po ngayong expected na yung patuloy na pagdagsa ho ng mga motorista, mga pasahero ngayong dalawang araw na lamang po bago ang Pasko?
Sir Drew at Ma'am Judith, inasahan po natin noong December 20, ang unang araw ng aming Oplan Biyaheng Ayos sa Pasko 2024, ay magkakaroon tayo ng dagsa ng mga motoristang palabas ng Metro Manila.
Hmm.
Mhm.
Nagkaroon nga po ng surge, no, yung biglang pag sabay-sabay na biyahe ng ating motorista noong Sabado, Biyernes at Sabado, subalit hindi ho ito yung inasahang parang Carmageddon na mangyari at naging may kabigatan at subalit maayos naman pong dumaan na nakapaglakbay ang ating mga motorista palabas ng Metro Manila noong Biyernes at Sabado.
Mhm.
Kahapon po, maluwag po ang ating mga expressway sa Ma'am Judith at Sir Drew.
Opo.
At today, we expect some traffic to, again, probably yung mga nagtatrabaho pa, may trabaho pa at may mga inaayos pa na
May mga pasok pa, oo.
Mahahabol.
maaaring, <laughs> maaari po siguro may mga nira-wrap up pa. At may pasok pa po kasi ngayon na Ma'am Judith, di ba, Sir
Yes.
Yes.
Drew? So yung iba po siguro ay katunayan, habang nagmo-monitor po kami, mas marami pa po ang pa-Manila as of now rather than palabas, no?
Mhm.
Yung
Oo,
Oh, oo.
sa bugso ng traffic natin ngayon.
bumabiyahe.
Mm.
Opo, siguro ito po yung mga may mga trabaho pa, may mga kailangan pang ayusin, may mga komersyo pa na kailangan
Mhm.
Opo, may mga transaksyon.
nilang i-wrap up bago man lang dumating yung araw ng Kapaskuhan. Kaya't mamaya po sigurong Tanghali or after, we expect again another surge of motorists going out of Metro Manila. Subalit ito po ay hindi na po siguro kasing bigat ng nangyari ng
Kabigat nung last week,
Mm.
Biyernes at Sabado.
oh, nung Friday.
Ang ano naman po, bagamat ganyan ang sitwasyon na inaasahan namin, we are not letting our hands down ang mga toll operators at concessionaires natin. Kasama na rin po ang aming tanggapan ay nakaantabay sa anumang pwedeng kaganapan na mangyari sa pagbigat ng trapiko ngayong araw na ito.
Mm. Ay baka bukas din ano, Sir Julius, kasi 24 na yung sinasabi ni partner, oh, yung mga hahabol.
24, bisperas na eh.
Para 25, before the 25th, nandun na sila sa mga pami-pamilya nila, 'di ba?
Tama po, Ma'am Judith, no?
Mm.
Bagamat yung 24 and 25, historically, hindi ho kasing bigat ng mga talagang
Oh,
Nakauwi
mga araw ng
oo.
na kasi.
Yung iba nauna na.
paglabas, ano, taunan.
Nauna na.
Opo.
Opo, yung baka, kasi maganda nga po yan na meron ng nauna, meron ng 2 weeks ago, nagbakasyon na.
Yes, tama. Mm.
Iyan po ay makakaluwag sa daloy ng traffic. But that doesn't mean we will be <clears throat> letting our hands down, gaya ng nabanggit ko, sapagkat naka-heightened alert po ang lahat ng expressways natin from December 20 up to January 3, ang sakop ng aming Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024.
Hmm.
Sir Julius, ang SLEX lang ba ang maglilibre sa toll?
Ayun, reading-ready naman pala, oo.
How about yung ibang like NLEX?
<laughs> Kung maalala mo po, Sir Drew, kada taon it has been a
Tradition na rin yan, eh,
Yeah.
tradition na nangyayari.
oo.
Yung grupo ng SLEX, yung San Miguel Corporation Group, no, na opo, yung tollways nila, which includes TPLEX, NAIAX, the Skyway System, the SLEX, at saka Star Tollway, ay yearly nagbibigay po ng pamaskong handog sa motorista
SLEX, SMC, yes, oo.
Mm.
by giving a toll-free passage sa Christmas and New Year's Eve. At minarapat po nilang ibigay muli po yung pamaskong handog na yan sa ating motorista itong parating na Christmas Eve at New Year's Eve.
So isang araw lang.
Hmm. Ayaw mo pa nun?
<laughs> Isang araw lang.
Eto Sir Julius talaga, oh, gusto ng ano, gusto mo buong holiday season, pambihira ka naman.
Narinig siguro na.
<laughs> 'Di ba? Oo, at least malaking malaking kaluwagan na rin yun, 'di ba ho?
Hindi kasi malaking bagay naman talaga yun.
Lalong-lalo na dun sa mga talagang yun yung biyahe mo, eh, 'no?
No po.
Kumbaga kahit pagod ka lalo na yung mga motorista magda-drive, eh, at least, eh, makabawas man lang sa toll. <chuckles> 'Di ba?
Opo. Ano siya, hindi lamang po sa motorista, kasama na rin po dito sa mga tauhan nila na magkaroon din ng pagkakataon makasama ang kanilang mahal sa buhay dun sa mga oras na yan.
Mm. Ay yes, lahat. Opo, oo. Mm. Yun, 'di ba? Hmm. Ay, RFID, kamusta po yung, estado nun?
Oh, yung RFID nga pala.
<laughs>
Ano ba yan na Sir Julius?
Opo, bagamat sa ngayon po ay tinatanggap
Okey na?
Baka magtagal na naman na sa ano.
pa naman natin pagbabayad ng cash, Sir Drew at Ma'am Judith, gagabayan naman po kayo kung saan kayo dadaan
<chuckles>
Opo, na lane, oo.
para magbayad ng cash. Doon naman, opo, ganoon pa man, na kami po ay patuloy ang aming paghihikayat gaya ng tulong na ginagawa ninyo na mahikayat ang ating mga motoristang mag-switch na sa RFID. At mapapatunayan naman po natin na mas mabilis, mas maginhawa kung naka-RFID kayo, no, sa ating mga expressways.
Yes, oo. Mm.
Yung mga dating reklamong hindi nababasa, etc., marami na po dyan ang naisaayos na ng ating mga toll operators, etc.
Opo, oo.
Bagamat may panaka-naka pa rin na nangyayari, hindi naman natin sinasabing perfecto ang sistema nila at mga equipment nila. Eh, ang ginagawa naman po ay natutugunan naman po ng mabilisan yung mga ganyang mga problemang paminsan-minsan ay lumalabas pa rin. Ang ano po namin, kung meron naman po kayong RFID na, nakikiusap po kami, siguraduhin nyo lang na sana may sapat kayong load <laughs> bago kayo pumasok sa ating mga toll lanes.
May laman. <laughs>
Nang sa ganon, hindi po tayo magiging sanhi ng pagbagal ng traffic at maantala ang biyahe ng mga sumusunod sa ating mga patakaran.
Abala, mm.
No? Ang dami ho kasi mga very responsible RFID subscribers na sinisiguro nila na meron silang load dahil gusto nila ng mas maluwag, mas mabilis at komportableng paglalakbay.
Mm. Mhm.
Sila po ang ating naantala kung medyo hindi po tayo, nakakalimot tayong mag-load sa ating mga RFID accounts.
Opo, mm.
So po.
Mm.
Pero yung sa RFID, Sir Julius 'no, along expressway meron naman kayong mga pwedeng mapag-loadan diyan na area?
Additional ano.
Kaya lang, eh, dagdag abala pa nga naman ano?
Oh, tama. Meron po, Ma'am Judith, mga customer service centers natin.
Mhm.
Nakabukas pa rin yan sa may mga takdang oras na nakabukas sila. Sa mga toll service facilities, meron din pong mga loading stations dyan.
Ayan, loading stations, oo.
Kung wala naman dyan, ay meron naman po tayo dito yung mga sa applications, mga apps.
Ay, yeah, oo. Pwedeng, mag-ano, lagay 'no?
No, di ba? Bye, bye. Mm-hmm.
Hmm.
Opo, mabanggit na lang natin yung mga apps na available na dyan.
Mm, ng pera, tama.
No? May mga apps po na hindi na kayo kailangan pumunta pa sa mga service stations.
Mismong ano right.
Opo, alright.
Mm-hmm. At madali naman po, almost in less than a few minutes na download na po sa inyong account yung mga through the application.
Mm.
So, Nakikiusap lang naman
So,
Pwede ma-online.
po kami na paalala na huwag naman po tayong makalimot mag-load at doon naman po sa mga wala pa, eh, hinihikayat pa rin namin kayo na sana po'y magpakabit na kayo ng RFID ninyo.
<chuckles>
Alright.
Ayun.
Sir Julius, baka meron pa ho kayo mga karagdagang panawagan sa ating mga kababayan, mga motorista. Babiyahe at nakikita na ho namin dito sa screen, pinakikita na natin yung traffic build-up sa bahagi po yan ng, sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway, Sir Julius, at sa iba pang, sa SLEX, meron ng traffic build-up.
Maraming salamat po, Sir Drew muli at Ma'am Judith sa pagkakataon na muli po, paalala lang namin sa ating mga motorista bago kayo maglakbay. Sana po ay siguraduhin ninyong roadworthy ang inyong mga sasakyan bago niyo man lang ilabas sa kalsada. At kung kayo po ang magdadala ng sasakyan, ay sana po ang inyong pangangatawan at kaisipan ay nasa maayos din kondisyon nang sa ganun ay makaiwas po tayo sa mga hindi kanais-nais na insidenteng posibleng mangyari sa inyo dito sa ating mga kalsada o sa ating mga expressways.
Ay, healthy. Tama, healthy, presence of mind. Kasi lalo kung walang
At kung meron naman po kayong naranasang mga aberya dito sa ating mga expressways, makakaasa po kayo, nakahanda po ang ating mga toll operators at concessionaires upang bigyan kayo ng tulong or assistance kung ano man ang pangangailangan ninyo kung nagka-aberya kayo sa ating mga expressways. Nais po ng aming tanggapan at ng mga toll operators at concessionaires na magkaroon kayo ng isang ligtas, maayos, mabilis at komportableng paglalakbay sa ating mga expressways.
Yeah.
At doble ingat lamang po, lalo na ngayong holiday season, marami ang nagmamadali.
Oo.
We wish, opo, marami po ang medyo nagmamadali at excited na kasama o makapamasyal sa mga ganitong panahon.
<laughs> Sigurado yan.
Eh, wag naman po sana tayong makalimot na mas mainam pong makarating kayo ng matiwasay sa
Mhm. Safe.
Tama.
inyong mga patutunguhan. At sana po'y mabigyan niyo kami ng pagkakataon na mabati naman po kayo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Iyo. Yo.
'Yon.
Salamat po at Merry Christmas din and Happy New Year, Sir Julius.
Thank you, Sir Julius. Happy holidays po.
Happy Holidays. Ingat po kayo.
Happy holidays po.
Ingat po, ingat.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you very much.
Salamat. Si Ginoong Julius Corpus po yan ang tagapagsalita po ng TRB Toll Regulatory Board.
Very efficient 'yan si Sir Julius, ano?